Dito po tayo sa idol kong si Madam Rosel, ang pinakamagandang sakadora dito sa ating baksakan. Good morning, Madam Rosel. Napakaganda po. Talaga. Wala kang masasabi. Madam Rosel, tanungin ko lang, magkano ngayon talong natin?
Ay, ito po, Fortuner, 20.
20. Yan. Itong sitaw, anong sitaw to?
Mariposa,
Mariposa, magkano siya?
50.
50. Yung siling panigang natin.
Yon, 200.
Ay, 200.
Dati, nung kabataan ko, sa akin kapatay na patay.
Yung ano natin?
Nung natuyot yung sa akin, pinalitan mo na akong Rochelle.
Yung ano natin, pipinong bakla.
250.
250. Yung palagkit natin, patola.
35, 30.
35. Itong upo natin, ano ba ito, balag?
Balag.
Magkano?
Benching.
25. Meron din siyang patolang kinis, oh. Yung patolang kinis natin.
Benching. Ay, iba pala, di pala nahakot.
25. Ayan. Ayan po ang mga asking price ng pinakamaganda natin sa Kadora dito sa ating baksakan. Si Madam Rosel. Hindi lang po maganda, sexy pa. Bossing, hindi ba maganda si Rosel? Oh, ayan. <clears throat> Hindi ba ayan ha, maganda na, sexy pa. Boss, hindi ba maganda si Rosel?
Sinasabi ko sa'yo.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa lahat ng ating mga kagulay, and of course, sa lahat ng mga kaibigan masisipag nating farmers, at sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po mga kaibigan kasama, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante V. Ernest po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February 10, araw po ng Sabado. Isang mainit na araw na naman ng pag-update ang gagawin natin ngayong araw na ito upang alamin ang mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga kalakal nilang gulay.
At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang pinapanood po natin, i-subscribe po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para po sa inyong suporta. Ganun na rin po, para po naka-update po tayo sa araw-araw na presyo, wholesale in bundle ng ating mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po ang mag-update. Dito may nakita akong talbos ng sili. Oh. Kagaganda ng talbos ng sili niya. Madam, magkano yung talbos ng sili natin ngayon?
60 po hinihingi Santa Rosa po.
Saan po ba galing yan? Santa Rosa. Kaganda ng ano, talbos ng sili ng Santa Rosa. Oh. Eh, bagong ano yata na, bagong pitas. Oh, yan. Anong talong to? Magkano yung mucho?
28 po hinihingi.
18?
28.
Ah, 28. Oh.
Eh, ang tawaran po eh.
Ang turing niya 28, pero tatawaran pa panigurado yan. Ito ano natin, itong patolang palikpik.
Patola po, 30.
30, yan. Pero nagaganda na ako dito sa kanyang talbos, eh, no? Dami. Maraming salamat. Dito kay Madam Sir. Alamin natin kung may pagbabago sa siling Taiwan. Ano, kaganda ng siling Taiwan. No? Siling panigang. Boss, magkano? Ay, ang baba. Bumaba. Ang laki ng binaba, no? Mababang mababa na po yung siling Taiwan. No? Napakababa. Ay, yung panigang po natin.
20 hanggang
Mura din. Napakamura. Mura ngayon ang siling Taiwan, pati yung panigang. Itong patola niyo pong palikpik.
40.
40. Sa sigarilyas, sir?
40.
40, yan. Salamat po, sir. Ito may nakita tayong sultan. Magkano na po yung bundle ng sultan natin?
Pwede na ilagay sa kabila.
400. Bumaba din. Dati 80 ngayon 400. O, kagaganda. Alamin natin yung sampalok. May, magkano yung sampalok mo ngayon?
22 po.
Oh, 22. Kaganda ng babae. Simple lang. Tahimik. Ano to? Dilaw, puti?
Dilaw.
O, dilaw, yun lang. Ayan po, wala pa pong turing dahil kasi kadadating pa lang. Mamaya pa magtuturing. Salamat.
Dito kay Rosa, merong mustasa at siling panigang.
Tama, meron
Rosa, magkano yung mustasa natin ngayon?
20 po.
20. Eh, yung siling panigang?
25.
25. Etong bell natin?
Asking po. 60.
60.
Maliit na siya eh.
60 po ang asking.
70. Oh, 60. Halika na.
Salamat.
60. Buhay naman ka.
Dito kay Ate Baby, oh. Ang daming okra ang dumadating, oh. Ate Baby, ang dami mong okra.
Kunti nga ngayon, kahapon yung marami.
Saan galing okra natin?
Aliaga.
Magkano yung okra natin ngayon?
Meron 45, may 40.
Ah, yung good na good, 45.
Oo, yung pinakamaganda, 45.
Eh, yung ano natin, itong panigang?
Panigang, ay hindi naman gano'ng maganda. 20 lang asking ko, wala pa akong buena mano.
20. Ano ang palaya niya, Ate Baby?
Mestiza, kaya lang ay medyo may edad. Tapat mo sa 45.
Magkano yung mistisa mo?
50 lang asking.
50. Etong sitaw natin, ano ba yung mga sitaw mo ngayon?
Mariposa, 60.
60. Tapos,
Yung Bulacan, 100 na to.
Bulacan Sandan. Etong berde.
90 ako nagbuena mano.
90. Ayun o, ayun siling demonyo mo, magkano?
100 na sabi ko.
Sandaan. Sa siling Taiwan.
Eh, kahapon na 80 lang eh.
Bumaba, no?
85, 90, ganyan.
Oh, bumaba. Salamat, Ate Baby.
Hindi kaya. Ate, ibaba na lang.
Dito kayo dun, oh. Ang daming kalamansi.
Isang budget na yun. 1.5 po.
1.5.
Meron siya magandang klase po, 1.8.
Ah, yung maganda klase, 1.8.
Opo, yung malalaki, 1.8 po ang alexan.
Tingnan natin sigarilyas. Ibiyang yung sigarilyas mo.
Ay, bibili ka rin at bibili ka rin. 30 po.
30, napakamura. Dito kay Ate yung puro sitaw. Ate yung so, mukhang puro sitaw yung tinda mo ngayon.
O Mariposa.
Mariposa, magkano yung mariposa?
40.
Ay, ang mura.
Mababa ang Mariposa sa kwan.
Bumaksak.
Yung 170.
Yung berde na yan, ano yung berde?
Ay, 30 ko, mahina lang yan. Agad mo lang din, 40.
40.
Yung mahaba,
Bumaba. Bumaba yata yung mga sitaw ngayon, ah.
malaki mababa.
Bumaba. 40. Halos yung mga sitaw, 40. Mariposa. Eh, yung ano natin, Bulacan White.
Ay, Bulacan, 70.
70. Mababa din, ano? Kasi dati umabot na ng 150. Oh.
150, 130, 1.
Oh. Sitaw ang bumaba, ano? Ano? Ayun na, puro sitaw ang tinda dyan. Salamat, Ate Bunso. Dito sa pwesto ni Ate Santa, alamin natin yung ano niya, presyo ng sigarilyas, okra.
Dito lagi maganda yung okra ni ano, Ate Sante. Madam, magkano yung ano natin, Elaine, yung sa okra natin ngayon? 35. Sa sigarilyas mo.
35 po.
Big buyer, good morning.
Good morning.
Eh, yung ano natin, yung kalabasang Sophia.
35.
35 din? Ano yung kapa o bonito?
Yung ano ba yung tawag?
Kapa. Magkano kapa?
70 yata.
Kala ko 35.
35 kalahati.
Oh, 70. Kala ba, oh, tama, kalahati 35. Salamat. Ito kay Ate Nene, alamin natin yung presyo ng kamatis ngayon. Ate Nene, magkano yung kamatis natin ngayon?
Kamatis 55.
Oh, bumaba na halos yung kamatis. 55 na lang. Yung sigarilyas.
Mababa eh, 35 lang asking, ayaw pa.
35, mababa din. Ito murado natin talong.
Mura lang din, 12.
12. Napakamura pa ano. Eh, yung bonito natin ang palaya. 60. Eh, yung Taiwan natin.
Eh, 70 tawad.
Ayan, bumaba na rin. Halos lahat pala ng gulay bumaba, no? Okay, salamat. Dito kay Ate Agnes, tanungin natin yung siling panigang. Ate Agnes, magkano yung siling panigang natin good na good? Ay, napakamura, 20. Oh, kagaganda ng siling panigang. Dito kay Ate Peli ko, pechay naman. Ay, Ate Peli, kagaganda ng pechay mo. Magkano yung pechay natin ngayon? Mura na. Napakamura ng pechay ngayon, ano? Eh, yung dilaw mong mais. Oh, 25. Eh, yung ganito natin ano ngayon?
Hindi ako nakakapanood ng
30. Okay. Eto, natsyempohan natin. Ang daming pechay ni Junjun, no? Kagaganda ng pechay niya. Jun, napakadami mong pechay. Saan galing yung pechay natin?
Piñaranda, boss.
Peñaranda, kagaganda. Magkano yung pechay natin ngayon?
20 po, 18, 15.
Oh, napakamura. Wala tayong mustasa.
Yan po. Isa na lang, isang bundle na lang yung mustasa.
Ayun. Oh, naubos na pala.
250 po. 250.
Ah, mas mahal yung mustasa, ano?
250.
250. Oh. Galing Peñaranda rin yan.
Piñaranda rin po.
Yung talong mo, anong talong yun?
Galing po ng sa Gerona, Tarlac.
Tarlac, anong klase, anong variety yun?
Anong variety po ba yun? Mucho, mucho po yan.
Magkano yung mucho? Asking, 20, yan.
20 po.
Salamat, Sir June.
Eh, tanong ko na yung OB ni Ate Bioli ko. Ate Bioli, good morning. Anong OB? Anong kamote ito? Ha? Puti. Magkano? 20, 25. Napakamura. Eh, yung luya mo? 50. Si Ate Bioli. Mere, tanong natin yung talong ni Ate Mayan.
Sige, alam na niya ngayon niya kung magkano.
Ate Mayan, anong talong yan?
55.
Anong talong to?
Segunda na lang po yan ng mucho.
Ano, magkano to?
Dito po, 10 piso lang.
Napakamura. Itong turo natin sitaw.
Yung turo po, sabi ko 70, wala pa pong kumukuha.
70. Murado natin.
Murado po, 15.
15. Yan, salamat. Si Ate Mayan po, pati si Tokayon Dante, magkatabi lang.
Ay, kapatid! Ano na naman hanap mo?
Alamin po natin yung, ayan, talong.
Talong na magaganda.
May magandang talong si Tokayo.
50 bando. Kwento. Magkano na ang bat?
May dumadating pa siyang patolang palikpik. Kaya, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Nahalim ba?
35 po asking.
35. Anong talong nun?
Mucho po, mucho.
Magkano yung mucho?
Mucho, 20.
Sa siling panigang mo, ang gaganda, oh.
30 po turing ko, 30.
30. Eh, sa bell mo?
Bell, ang turingan po ng bell, 35.
35. Sa Taiwan mo?
Taiwan, 50.
50. Meron din siyang turo. Magkano yung turo?
Turo, 60.
60. Yan. Salamat, idol na kayo ko. Ito, lamang sa akin ng 5 paliko to. Yan. Alamin natin presyo ng papaya ni boss. Boss, magkano yung papaya natin ngayon?
12 po na ito eh.
12. Yung alugbati natin?
35 pa rin.
35. Yung danang sili, talbos? 100. Salamat. Ito, kay Ate Glo, tanong natin. Ate Glo, good morning. Magkano yung sampalok mo ngayon? 170. Eh, yung puso mo? 15. Yan. Puso ng saging, ano. Salamat. Dito, marami tayong bayabas. Oh. At magkano yung bayabas natin ngayon? Ay, 75 na lang. Ang baba nga. Oh. Bumaba from 100 plus ngayon, 75 na lang. Saan galing bayabas mo? Obrero. Yung idol natin magmamani, nagpapa-manicure at pedicure ngayon. Nagpapa-beauty.
Kami na.
Boss, mukhang nagpapapogi ka.
Oo.
Mukhang may date ka.
Baka madagdagan yung chicks natin.
Yun, ganun sana. Kahapon di ako napag-update ng mani mo. Magkano yung mani?
80 pa rin.
80 pa rin. Ito ano natin, India Mango.
Yan, ayan, 180.
180, 150 itong ano, berat.
150.
Mura yung berat na.
Oo, mas mababa ang pera.
Okay, salamat. Ito, mistisa. Anong natin? Magkano yung mistisa mo ngayon? Asking lang. Magkano?
550 po lahat ulit.
Napakamura, 550 lang. Oh. Bumaksak din yung presyo ng ampalaya. Dito yan kay Ate Mirna. Taiwan Sea ba yan? Magkano yan kay maliit?
200.
200, yung malaki.
280.
280. Sarap niyan. Ayan, alamin uli natin kay Ate Agnes yung presyo ng mga sibuyas niya. Ate Agnes, good morning po. Magkano yung ano natin ngayon? Sibuyas na local na puti.
Te, 350.
350. Eh, yung pula?
520.
520. Yung ano natin, super Taiwan na white.
Yung super white, 750.
750. Hindi nagbabago yung kanso.
660, yung 5CM.
Wala kaya tang...
4.5,
Ito, magkano ito?
640.
640. Wala tayong ano na yung imported na sibuyas ngayon.
Meron pa rin.
Pero tayo ngayon wala tayong tindahan.
Eh, pag may mo-order, meron kami.
Kumukuha kayo. Yun. Wala kaya tang ano yung monggo.
Meron akong
Ayun, magkano yung monggo natin kintab?
17, ay yung kitab, 16.
1.6 yung labo.
Yung labo, 1750.
170. Salamat, Madam Agnes. Ando dito yung ano niya, munggo. Ayun, ang kanya mga munggo. Eto, alamin na natin yung ano. Yung dito sa masipag kong kaibigan na nagbabandel ng mga, ay, kala ko si ano, iba pala ito. Mukhang bago ka ata dito ah. Ah. Boss, bago yung ano mo, nagbabandel mo dito, boss. Ah, bago yung nagbabandel mo.
Konyo sir, imported yan.
Imported ba to?
O ay mag-asawa sa Manila.
Ah, ganun ba?
Street ako rin niya hanggang bukas.
Nako, hirap niya, masakit sa katawan. Tapos mamaya doon na naman sa palengke.
Ah, balikan ko.
Eh, yung repolyo natin magkano ngayon? Asking price.
Tumaas ngayon sir, 250.
O, 250. Sayote natin.
250, bumaba.
Ano, magkano?
250.
Bumaba naman to. Eh, yung Pechay Bagyo.
Ang tanghali po, Madam Auring, kung magandang artista.
Yan.
Ayoko si Madam Auring.
Magkano boss yung pechay bagyo natin?
250.
250. Sa patatas, magkano?
750.
750. Sa chicharo natin?
Picture of 200.
200. Sa ano natin ito?
Red bell, 100.
Red bell. 100. Sa celery. May celery ba?
Celery. Ito.
Oo. Magkano yan?
100.
100. Sa leeks.
Salix, 120.
120 sa beans.
Sabin, 60.
Sa cabbage na bilog.
Cabbage. Hindi cabbage to.
Ay, cabbage sa lettuce.
Iceberg. Iceberg.
Oh, magkano?
140.
140. Sa romaine.
140 din.
Oh, 140. Salamat.
Peace. Peace.
Yung sinibuyas na gabi. Magkano yung sinibuyas natin gabi ngayon? 1-1. Eh, yung mga luya natin. Yung good na luya. 60 malaki. Eh, yung dilaw na luya. Yung kamote natin ube. 35. Sa galyang natin. 50. Salamat, Madam Analu. Dito kay Idol may nadagdag na pipinong puti. Oh. Idol, magkano yung pipino mong puti? Magkano? 20. Tanong natin yung mistisa ni Machete. Machete, magkano yung mistisa mo? 55. Eh, yung panigang?
75 lang po. Oo, hindi na ho kaya.
25 yung panigang niya. Ayan po, napakarami pong kalamansi. 1.5 yung kalamansi natin. Maraming pang dumadating.
Alamin ko muna kung ilang talaga yung
Eric, anong talong to?
Mucho po.
Magkano yung mucho natin?
5 piso.
Ha? Yung segunda lang ba to? Eh, yung ano natin, murado.
Dorado, 15.
15. Yung okra natin.
Okra, 20 po.
Ayan, mucho din yun.
Yes po.
Magkano yung good na mucho?
25 po.
25. Salamat, Sir Eric. Ay, ito pala, ano, si Taiwan.
Taiwan po, 50.
50. Murang-mura. Napakamura ng Taiwan natin ngayon. Ano bang ampalaya yan? Maliliit.
Opo, 1 po, tersera.
Tersera, magkano yung tersera?
25 po.
25. Yan.
Segunda po, 30.
Okay, 30.
Madam, good morning. Magkano yung ganito natin talong?
Ito pong variety.
Ano yan?
200 lang din.
Anong tawag dyan?
Variety pa.
200. Eh, yung ano?
Eh, medyo naiwa 180 na lang.
180. Mas mahal, ano? Ano bang talong to?
Variety white po.
Magkano yung variety ba?
Yun ang variety white natin, 200. Yun ang mga habana yon, 250.
200 yan. 250. Mura pa rin yung talong, ano? Bumaba pa yun.
Mataas pa kasi kamatis.
Oh.
Pagka bumaba na yan.
Pag bumaba yung kamatis, baba, tataas yan. Ganun ba yan?
Kaya oversupply sa talong.
Salamat. Magkano yung kamatis natin sa ngayon?
Ano, yung kanina po nabenta na 60, 55.
Medyo bumaba lang ng konti, ano? Konting-konti lang. Salamat.
Ano ba?
Eh, tingnan mo na kayo muna kasi ate, pag nagagalit kayo eh.
Ito. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Ang ating pong palengke bukas po mula Lunes hanggang Linggo. Sa nagtatanong po, may nagtatanong po ulit kagabi, bukas po ng Lunes hanggang Linggo, alas 7, alas 8 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon, bukas po ito. Sarado po ang ating baksakan sa gabi. At ang ating baksakan po, madali lang po makita. Nasa Barangay Magsaysay Norte, dito po yan sa Bulacan. Sa Bulacan, sa Cabanatuan. Pag nakarating po kayo ng Cabanatuan, pagtanong niyo lang po kung saan ang Barangay Magsaysay Norte, ang baksakan ng mga gulay. Ituturo naman po agad kayo dahil madali lang hanapin to. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. God bless us all po. See you again tomorrow. Bye-bye.